Ang katotohanan tungkol sa paghuhukom ng mga bansa ay mas nakatatakot kaysa sa kahit anong pelikulang horror na nakita mo. Isang tribunal na walang apela, walang abogado, walang pangalawang pagkakataon, kung saan ang bawat leader ng bansa, bawat presidente, at bawat ordinaryong mamamayan ay haharapin ang huling desisyon na hindi na mababago kailanman. At ang pamantayan ng paghuhukom ay lubos na kakaiba. Hindi pagbibilang ng mga mabubuting gawa, hindi pagsusuri ng relihiyon, kundi isang tanong lamang: paano mo tinrato ang mga Hudyo noong sila ay hinahanap para patayin? Pero may mas nakakagulat pang detalye na hindi mo alam. Sa hinaharap, pagkatapos ng 7 taong tribulasyon na magpapahirap sa mundo, ang Anak ng Tao ay babalik sa luwalhati kasama ang mga banal na anghel. Hindi ito metapora, literal na pagbabalik sa mundo na saksihan ng lahat ng nabubuhay. At sa pagbabalik na ito, bago pa man magsimula ang 1,000 taong kaharian ng kapayapaan, isang kaganapan ang magaganap na magbabago ng kasaysayan magpakailanman. Sa isang lambak sa pagitan ng Jerusalem at bundok ng mga Olibo, isang tribunal ay magtatayo na hindi naman pangkorte ng mga tao. Dito sa lambak ng Jehoshapat, ang lahat ng bansa sa mundo ay titipunin. Hindi lang mga pinuno, lahat ng mga Gentil na nakaligtas sa dakilang tribulasyon, milyon-milyong tao, nakatayo sa harap ng trono ng Kristo, naghihintay ng hatol. Ang hangin ay mabigat ng tensyon, ang katahimikan ay nakabibingi. At sa sandaling iyon, bawat tao ay makakaintindi ng isang katotohanan na magpapayurak sa kanilang mundo. Ang kanilang mga desisyon noong panahon ng pag-uusig ay magpapasya ng kanilang walang hanggang kapalaran. Pero bakit mga Hudyo ang magiging pamantayan? Tingnan mo ang mga mukha ng mga nakatayo sa hukom. May mga presidente na nag-promote ng resolutions laban sa Israel, mga CEO ng mga korporasyon na nag-boycott ng mga produktong Israelita, mga ordinaryong mamamayan na nananahimik habang ang kanilang mga kapitbahay na Hudyo ay dinakip at dinala sa kampo ng konsentrasyon. Lahat sila ay naghihintay, umaasa na ang kanilang mga dahilan ay magiging sapat. Pero ang hukom ay hindi tumatanggap ng mga paliwanag na pangpolitika o ekonomiya. Ang tanong ay simple pero nakakatakot. Nasaan ka noong kailangan ka nila? Ang pinakanakakabahalang bahagi, ito ay hindi kwento ng hinaharap na pwede mong balewalain. Ito ay propesiya na nasa Biblia na milenyo nang nakatala, detalyado sa Joel 3:2, sa Mateo 25, sa maraming mga propeta. At ang mundo ngayon ay umaandar na parang hindi ito mangyayari. Mga bansa ay bumoboto laban sa Israel sa United Nations, mga iglesia ay nagtuturo na ang Israel ay nawala na ang papel nito, mga tao ay apathetic sa kalagayan ng mga Hudyo. Pero ang mga aklat sa langit ay nagre-record ng bawat boto, bawat salita, bawat kilos. At sa darating na araw ang mga record na ito ay bubuksan. Isipin mo ang eksena na ito sa sinematikong detalye.
Ang lupa ay puno ng mga tanda ng digmaan, mga gusali na winasak, mga lungsod na naging abo, ang himpapawid ay kulay pulang dilaw mula sa mga sunog na hindi pa namamatay. Ang lambak ng Jehoshapat ay isa sa mga pinakahistorikal na lokasyon sa mundo na papaligiran ng mga pader ng lumang Jerusalem. Nakikita ang bundok ng mga olibo kung saan si Jesus ay umakyat sa langit. Ngayon, ang lambak na ito ay magiging tanggapan ng pinakamahalagang kaganapan pagkatapos ng krus. Ang hangin ay mainit, ang amoy ng lupa at dugo ay nakakalat, at milyon-milyong tao ay nakatayo, naghihintay. Ang propesya ni Joel ay malinaw. Diyos mismo ang magtitipon ng lahat ng bansa sa lugar na ito. Hindi ito optional attendance, hindi ito maaaring laktawan. Kung nakaligtas ka sa 7 taong tribulasyon, kung nabuhay ka sa panahon ng Antikristo at hindi kumuha ng marka niya, ikaw ay maroroon. Ang mga bansa ay darating. China, Russia, Amerika, Europa, Africa, lahat ng kontinente ay representado. Mga milyong mukha ng iba't ibang kulay, kultura at wika, ngunit lahat ay may isang bagay na pareho, takot at pag-asa na pinaghalo. Kasi ang alam nila ay ito, ang hatol na ibibigay dito ay walang hanggan. Pero bakit ngayon? Bakit pagkatapos ng tribulasyon at hindi sa panahon ng White Throne Judgment? Ang sagot ay nagpapakita ng arkitektura ng plano ng Diyos. Ang paghuhukom ng mga bansa ay espesyal na para sa mga hentil na nabuhay sa panahon ng tribulasyon. Ito ay mangyayari bago magsimula ang milenyo kasi ang mga papasok sa kaharian ay dapat maskrin muna. Ang milenyo ay magiging perpektong gobyerno ni Kristo sa lupa at hindi maaaring pumasok ang mga taong may marka ng hayop o ang mga sumamba sa Antikristo. Kaya ang tribunal na ito ay parang immigration checkpoint sa pintuan ng kaharian. Sino ang papayagan at sino ang tatanggihan? Ang mga anghel ay nasa paligid ng trono, nakatayo sa formation. Ang kanilang mga pakpak ay kumikislap sa liwanag ng presensya ng Diyos. Si Kristo ay nakaupo sa trono, hindi na bilang kordero na pinatay kundi bilang leon ng tribo ni Huda, ang hari ng mga hari. Ang kanyang mga mata ay parang apoy, tumitingin sa puso ng bawat tao na nakatayo sa harapan niya. Walang sekreto na matatago, walang motibo na maikukubli. At sa gilid ng trono, nakatayo ang mga banal, ang mga Kristiyano na na-rapture at ang mga martir ng tribulasyon, mga saksi ng kaganapang ito. Pero sino ang unang tatawagan? Ang mga libro ay bubuksan, hindi digital files, hindi papel, mga aklat na celestial na naglalaman ng bawat aksyon, bawat salita, bawat desisyon na ginawa ng bawat tao sa panahon ng tribulasyon. At ang focus ay isang aspeto lamang. Paano mo tinrato ang mga kapatid ko na ito na pinakamaliit? Sino sila? Ang sagot ay malinaw sa konteksto. Ang mga Hudyo na tumakas at nagtago habang hinahabol ng gobyerno ng Antikristo. Ang mga taong iyon ay naging litmus test ng pananampalataya noong pinakamadilim na panahon. At ngayon, ang resulta ng test na iyon ay bubuksan.
Ang unang salita ni Kristo ay hindi sermon, hindi paliwanag, direktang paghahayag ng mga gawa. Nagutom ako, at kayo ay nagbigay sa akin ng pagkain. Nauhaw ako, at kayo ay nagbigay sa akin ng inumin. Ako ay estranghero, at kayo ay tumanggap sa akin sa inyong tahanan. Ang mga salitang ito ay tumutunog sa buong lambak. Hindi kailangan ng microphone dahil ang tinig ng Diyos ay umaabot sa bawat puso. Ang mga taong nasa kanan ng trono ay nagsimulang tumingin sa isa't isa, nalilito. Kailan nila binigyan ng pagkain ang Panginoon? Kailan nila tinanggap siya sa kanilang tahanan? Pero bago pa sila magtanong, ang susunod na bahagi ng pahayag ay dumating. Ako ay hubad, at kayo ay binihisan ninyo ako. Ako ay may sakit, at kayo ay bumisita sa akin. Ako ay nasa bilangguan, at kayo ay pumunta sa akin. Ang mga detalye ay tiyak, ang mga aksyon ay konkreto. Hindi abstraktong konsepto ng pagmamahal o karidad, literal na pagbibigay ng tubig sa taong nauuhaw, literal na pagkukubli ng taong hinahanap para patayin, literal na pagbisita sa taong nakakulong dahil ayaw niyang sumunod sa Antikristo. At ngayon ang mga tao sa kanan ay nauunawaan na ito ay tungkol sa mga sandaling iyon noong sila ay nagrisk ng buhay nila. Ang mga matuwid ay magsasalita, ang kanilang tinig ay puno ng pagkagulat. Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom at pinakain ka namin? O nauhaw at pinainuman ka namin? Ang katanungan ay tapat, hindi nila alam na ang Panginoon mismo ang kanilang tinulungan. Sa kanilang isip sila ay tumutulong lamang sa mga kapitbahay, mga kaibigan, mga taong nakatago sa kanilang basement o attic. Sila ay nagbahagi ng kanilang kakaunting pagkain kahit sila mismo ay nagugutom. Sila ay nagbigay ng tubig kahit ang tubig ay kontrolado ng gobyerno. Sila ay nagrisgo ng execution para protektahan ang mga Hudyo na tumakas. Pero sa kanila, ito ay simpleng awa at pananampalataya. At dito dumating ang revelation na magbabago ng lahat. Si Kristo ay titingin sa kanila ng may pagmamahal na hindi kayang ilarawan at sasabihin, "Katotohanan kong sinasabi sa inyo, anumang ginawa ninyo sa isa sa mga pinakamaliit na kapatid ko na ito, sa akin ninyo ito ginawa." Ang pinakamaliit na kapatid, ang mga Hudyo na persecuted, dispossessed, hunted like animals sa panahon ng reign ng Antikristo. Bawat mansanas na ibinigay, bawat basong tubig, bawat gabing pagkukubli sa kanila sa ilalim ng sahig, habang ang mga sundalo ay naghahanap, lahat ng ito ay aksyon na ginawa direkta kay Kristo mismo. Ang koneksyon ay hindi metapora, ito ay spiritual reality. Pero bakit mga Hudyo? Bakit hindi lahat ng mahihirap o lahat ng persecuted? Dahil sa panahon ng tribulasyon, ang Antikristo ay may target na espesipiko, ang mga Hudyo. Noong siya ay pumasok sa templo at nag-declare na siya ay Diyos, noong siya ay nag-set up ng rebulto niya sa banal na lugar, ang buong furya ng impyerno ay ilalabas laban sa mga descendants ni Abraham, Isaac at Jacob.
Ang rason? Kasi si Satanas ay alam na ang return ni Kristo ay nakalink sa salvation ng Israel. Kaya ang genocide ay hindi lang political, ito ay spiritual warfare sa pinakamataas na level. At sa chaos na iyon, ang mga Hentil na nag-choose na protektahan ang mga Hudyo ay nag-choose na tumayo sa side ni Kristo laban sa buong sistema ng Antikristo. Ngayon isipin mo ang sitwasyon nila noong panahong iyon. Ikaw ay nabuhay sa isang mundo kung saan ang gobyerno ay kontrolado ng Antikristo, ang pinaka-charismatic, powerful, at nakakatakot na leader na nakita ng mundo. Mayroon siyang kontrol sa ekonomiya. Walang makakapagbili o makakapagbenta kung walang marka niya sa noo o sa kamay. Mayroon siyang kontrol sa militar. Lahat ng bansa ay sumuko sa kanya o nawasak. Mayroon siyang kontrol sa relihiyon. Ang false prophet ay nagpapasamba sa kanya bilang Diyos. At mayroon siyang isang misyon, patayin ang lahat ng Hudyo sa mundo. Ikaw ay ordinaryong tao. Mayroon kang pamilya na kailangang protektahan. Mayroon kang mga anak na nagugutom. Ang pagkain ay rationed, ang tubig ay kontrolado. Ang bawat kilos mo ay monitored ng surveillance system. At isang araw dumating sa pintuan mo ang iyong kapitbahay na Hudyo. Takot, sugatan, hinahabol ng mga sundalo. Siya ay humihiling ng tulong, ng pagkain, ng lugar na pagtago. At alam mo na kung tutulungan mo siya, ang penalty ay execution. Hindi lang sa iyo, sa buong pamilya mo. Ang mga anak mo, ang asawa mo, lahat ay papatayin. Ano ang pipiliin mo? Ang mga taong nakatayo sa kanan ng trono, sila ay pumili ng opsyong imposible. Sila ay nag-risk ng lahat. Sila ay nagtago ng mga Hudyo sa kanilang mga bahay kahit alam nila na ang mga inspectors ay regular na dumadaan. Sila ay nagbahagi ng kanilang kakaunting pagkain kahit ang kanilang mga anak ay gutom din. Sila ay hindi sumunod sa order na i-report ang lahat ng Hudyo na nakikita nila, at marami sa kanila ay namatay dahil dito. Ngunit ang mga nakaligtas, ang mga taong ito na nasa harap ng trono ngayon, sila ay naging testigo ng pinakamataas na anyo ng pananampalataya, ang pagmamahal na nag-sacrifice ng lahat. Pero hindi ito tungkol sa pagiging bayani. Ang kanilang aksyon ay rebelasyon ng kanilang puso. Sa buong tribulasyon, ang mundo ay nahati sa dalawa, ang mga kumuha ng marka ng hayop para mabuhay at ang mga tumangging sumamba sa Antikristo kahit mamatay. Ngunit sa gitna ng dalawang grupong ito, may isa pang test para sa mga gentil na hindi kumuha ng marka pero nabuhay pa rin. Ano ang nasa kanilang puso? Pag-ibig o takot? Pananampalataya o self-preservation? At ang paraan para malaman, tingnan kung paano nila tinrato ang mga pinakamaliliit, ang mga pinaka-vulnerable, ang mga walang poder na protektahan ang sarili, ang mga Hudyo na tumakas. Ang emosyon sa lambak ay tangible. Ang mga tao sa kanan ay umiiyak.
Hindi dahil sa takot kundi dahil sa pagkagulat na ang kanilang simpleng aksyon ng pagmamahal ay binilang ng Diyos bilang aksyon sa Kanya mismo. Ang kanilang mga sakripisyo na sa kanila ay tila maliit at hindi sapat, ay nakita ng Panginoon bilang perpektong pruweba ng kanilang pananampalataya. Sila ay hindi naghanap ng recognition, hindi nagpost sa social media, na wala na rin naman, hindi nag-expect ng reward. Sila ay tumulong dahil alam nila na tama iyon, kahit ito ay mag-cost ng kanilang buhay. At ngayon, naririnig nila ang mga salitang pipiliin nila na marinig kumpara sa kahit ano sa mundo. Ang climax ng tribunal ay dumating nang si Kristo ay tumayo mula sa trono. Ang liwanag sa paligid niya ay lumaki hanggang sa halos hindi na makita ang kanyang mukha, tanging glorious presence na pumupuno sa buong lambak. At sa tinig na may kapangyarihan na umuga sa mga bundok, nag-pronounce siya ng sentence sa mga nasa kanyang kanan. "Halika, mga pinagpala ng aking Ama, manirahan kayo sa kaharian na inihanda para sa inyo mula pa nang itatag ang mundo." Ang mga salitang ito ay hindi lamang invitation. Ito ay decree na hindi na mababago, proclamation na may eternal weight. Ang mga matuwid ay makikita na ang kalangitan ay nagbubukas sa kanilang likod. Hindi metaphorical, literal na bumubukas ang dimensyon, at makikita ang syudad ng Jerusalem na bumababa, ang templo na muling itinayo, ang buong lupain ng Israel na naging paraiso. Ang milenyo ay magsisimula, 1,000 taon ng perpektong pamamahala ni Kristo sa lupa, walang digmaan, walang sakit, walang kamatayan para sa mga papasok. At ang mga taong ito, dahil sa kanilang pananampalataya na ipinakita sa pinakamadilim na oras, ay magiging bahagi ng foundational population ng bagong mundo. Sila ay magiging mga puno ng mga bansa na aakyat every year sa Jerusalem para sumamba. Ngunit sa kaliwa ng trono, ang eksena ay completely different. Ang mga tao roon ay nagsisimulang magsigawan, nagprotest, nagplead. "Panginoon, Panginoon, hindi ba't nag-prophesy kami sa iyong pangalan? Hindi ba't nagturo kami tungkol sa iyo?" Pero ang sagot ay malamig at final. "Umalis kayo sa akin, mga inakusahan. Pumunta kayo sa walang hanggang apoy na inihanda para kay Satanas at sa kanyang mga demonyo." Walang second chance, walang plea bargaining, walang mercy sa point na ito. Ang hatol ay ibinase sa kanilang mga aksyon noong sila ay may pagkakataon na pumili. Ang mga boards, ang mga nasa kaliwa, ay kinakatawan ng lahat ng uri ng tao. May mga world leaders na nag-implement ng policies laban sa Israel. May mga business executives na nag-participate sa boycotts. May mga media personalities na nag-spread ng propaganda laban sa mga Hudyo. May mga regular citizens na nag-report sa authorities kung nasaan ang mga nakatagong Hudyo. Lahat sila ay may reasons: political expediency, economic pressure, fear ng repercussions, peer pressure. Pero sa mata ng hukom, ang reasons na ito ay walang weight. Ang tanong ay simple.
Nang ang mga anak ko ay nagugutom at hinahanap, binigyan mo ba sila o pinahirapan mo pa sila? Ang pinaka-devastating na aspeto ng sentence ay ang realization. Ang mga taong ito ay makikita na ang bawat boto nila sa UN laban sa Israel, bawat post nila na nag-criticize ng Israel, bawat oras na sila ay nananahimik habang ang mga Hudyo ay persecuted, lahat ng ito ay recorded at accounted. Ang mga political calculations nila ay revealed bilang spiritual rebellion. Ang mga economic reasons nila ay exposed bilang love ng mammon over love ng Diyos. At ang pinaka nakakatakot, walang exemption para sa ignorance. Hindi pwedeng sabihing, "Hindi ko alam." Eins kasi ang Biblia ay malinaw. Ang Diyos ay nagpromise kay Abraham na, "Pagpapalain ko ang mga nagpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga sumusumpa sa iyo." Ang covenant na ito ay hindi na-cancel, at ngayon ito ay enforced sa cosmic level. Ang relevance ng paghuhukom ng mga bansa sa ngayon ay hindi theoretical. Ito ay desperately practical. Tayo ay nabubuhay sa panahon kung saan ang Israel ay constantly under attack, hindi lang militarily kundi diplomatically, economically, at culturally. Ang BDS movement ay kumakalat sa universities. Ang UN ay regular na nagpapasa ng resolutions na condemning Israel. Ang social media ay puno ng anti-Israel propaganda na disguised as human rights advocacy. At maraming mga Kristiyano ay apathetic, or worse, sumang-ayon sa narrative na ang Israel ay oppressor at walang na ang special role nito sa plano ng Diyos. Pero tingnan mo ang pattern ng kasaysayan. Bawat bansa na persecuted ang mga Hudyo ay eventually bumagsak. Ancient Egypt, Assyria, Babylon, Rome, Nazi Germany, Soviet Union. Ang pakikitungo sa Israel ay hindi neutral political issue. Ito ay spiritual barometer ng relationship ng isang bansa sa Diyos. At habang tayo ay papalapit sa end times, ang pattern na ito ay nagiging clearer. Ang mga bansa na sumusuporta sa Israel ay blessed, ang mga sumusumpa ay experiencing judgment. Ito ay hindi coincidence, ito ay fulfillment ng Abrahamic covenant na in effect pa rin ngayon at magpakailanman. Ang practical application ay direct at uncomfortable. Kung ikaw ay bumoto para sa politician na anti-Israel, ikaw ay participant sa covenant curse. Kung ikaw ay nag-share ng propaganda laban sa mga Hudyo sa social media, ikaw ay spreading deception na may eternal consequences. Kung ang church mo ay teaching replacement theology, na ang church ay pumalit sa Israel at wala ng significance ang mga Hudyo, ikaw ay nakinig sa doctrine ng mga demonyo. At sa coming tribulation, kapag ang choices ay even more extreme, ang foundation na inilatag mo ngayon ay magdedetermina kung saan ka magtatapos. Ang connection sa tribulation ay direct. Ngayon pa lang, ang stage ay sineset na para sa scenario na described sa Mateo 25.
Ang globalism ay nag-create ng infrastructure para sa one world government. Ang digital technology ay enabling total surveillance at control. Ang antisemitism ay bumabalik sa mainstream sa porma ng anti-Zionism. Ang mga bansa ay nag-a-alliance laban sa Israel exactly as Psalm 83 at Ezekiel 38-39 ay nag-predict. At sa gitna ng preparation na ito, ang Diyos ay nanonood, sino ang stand-up para sa kanyang covenant people at sino ang sumisideline or worse, joining ang opposition. Pero may hope pa rin. Ang paghuhukom ng mga bansa ay mangyayari after tribulation, pero ang principles nito ay applicable ngayon. Kung ikaw ay Gentile believer, ang iyong pakikitungo sa Israel at sa mga Hudyo ay reflection ng iyong pakikitungo sa Diyos mismo. Kapag ikaw ay nanalangin para sa peace ng Jerusalem, kapag ikaw ay sumusuporta sa mga Hudyo na persecuted, kapag ikaw ay tumatayo laban sa antisemitism kahit hindi popular, ikaw ay nag-accumulate treasure sa langit. At sa coming day of judgment, whether sa rapture, sa tribulation, o sa white throne, ang faithfulness mo sa mga covenant people ng Diyos ay magiging testimony ng genuine faith mo sa covenant God. Ang paghuhukom ng mga bansa ay hindi parable, hindi rin allegory. Ito ay coming reality na magre-reshape ang mundo. Sa lambak between Jerusalem at Mount of Olives, ang destiny ng bawat nation at bawat individual na nakaligtas sa tribulation ay decided based sa isang criterion: paano mo tinrato ang mga pinakamaliit na kapatid ni Kristo. Ang simplicity ng test ay deceiving, kasi sa katunayan ito ay nasusukat ang depth ng pananampalataya na hindi kayang i-fake o i-manufacture. Ito ay revealing kung sino talaga ang may relationship sa Diyos at sino ang religious lang sa labas. Ang mga ovelha sa kanan, ang mga papasok sa milenyo, ay hindi perpekto. Sila ay tao na may takot, doubts at weaknesses. Pero sa critical moment, nang ang buong mundo ay tumutumahanan sa Antikristo, nang ang penalty ng pagtayo para sa tama ay execution, sila ay pumili ng love over fear. Sila ay nag-risk ng lahat para protektahan ang mga taong walang poder na protektahan ang sarili nila. At sa aksyon na iyon, nagmanifest ang essence ng gospel. Sacrificial love na echo ng love ni Kristo sa krus. Hindi nila alam noon, pero ang bawat mansanas na ibinigay, bawat basong tubig, bawat night na nagtago sila ng fugitive, ito ay sacramental acts na kikilala at rewardhan ng Panginoon mismo. Ang mga kambing sa kaliwa ay representation ng tragic reality. Maraming tao ay magiging religious, moral, at respectable, pero sa end ay lost. Kasi ang pananampalataya ay hindi mental assent sa doctrine, hindi attendance sa church, hindi involvement sa ministry. Ang pananampalataya ay transformation ng puso na nagmanifest sa actions, especially sa panahon ng crisis. At ang ultimate test ng transformation na iyon ay kung kaya mong isacrifice ang comfort, security at buhay mo para sa iba.
particularly para sa mga taong kinakastigo at kinamumuhian ng mundo. Ang failure ng test na ito ay revelation na ang professed faith ay walang root, walang substance, walang reality. Ang echo ng paghuhukom ng mga bansa ay maririnig throughout eternity. Sa milenyo, ang mga nations na composed ng descendants ng matuwid ay aayakyat yearly sa Jerusalem para i-celebrate ang Feast of Tabernacles, perpetual reminder ng divine faithfulness sa mga faithful. Sa New Heaven and New Earth, ang stories ng sacrificial love ng tribulation ay magiging part ng eternal testimony kung paano ang Diyos ay nag-preserve ng remnant at nag-honor sa mga tumayo para sa truth. At sa Lake of Fire, ang condemned ay magiging eternal warning na ang political expediency, economic calculation, at self-preservation ay walang value sa harap ng covenant God na seriously sinasalita ang "I will bless those who bless you and curse those who curse you." Ang tanong sa iyo ngayon ay hindi theoretical. Kung ang tribulation ay magsimula bukas, kung ang Antikristo ay mag-order na i-report lahat ng Hudyo, kung ang protection ng isang persecuted Jew ay mag-cost ng buhay mo at ng pamilya mo, ano ang pipiliin mo? Ang sagot mo ay hindi pa revealed sa mundo, pero sa eternal ledger ng Diyos, ang foundation ng sagot na iyon ay inilalatag ngayon sa bawat desisyon mo tungkol sa Israel, sa bawat word mo tungkol sa mga Hudyo, sa bawat action mo related sa covenant people ng Diyos. At sa darating na tribunal sa lambak ng Jehoshapat, ang foundation na iyon ay tested ng apoy, at ang verdict ay eternal.